Ito na nga ang Politiwho. Kaya't makihula na kung sino itong mambabatas na ang O A kung makareact sa umano'y hindi pagsaludo sa kanya ng isang female staff.
Wow.
Ayon sa ating scooper, tila masyadong pa-V I P itong si subject na animoy required yata na laging bigyang pugay ang kanyang pagkatao sa tuwing madadaanan siya sa harap ng kanyang mga alipores. Tulad na lang daw noong isang umaga nang namataan ni subject ang isang staff na nakaligtaang bumati ng good morning sa mambabatas. Abala naman daw kasi ito sa pagre-research ng panukalang batas na kailangan ng kanyang boss. Kaya't hindi niya namalayan ang pagdating ni subject. Agad daw na nag-alboroto itong bida nating solon at kanyang sinigawan ang naturang staff sa pag-aakalang nagpapapetiks-petiks lang ito sa trabaho.
Wow.
Hindi pa rin daw na kontento ang solon at talaga naman pinapasok niya ito sa kanyang opisina para sabunin ng walang banlawan ang kawani. Mangiyak-ngiyak na raw ang staff sa O A na galit ng solon dahil umabot na sa halos kalahating oras na personalang diskusyon ang nangyari. Naawat lang now aniya ang kuda ng mambabatas nang dumalo ito sa hearing. Pero ang trauma ng staff tila hindi naaawat lalo't ilang araw ang makalipas, nilayasan na rin ito ang trabaho niya sa mambabatas. Clue, ang solon na pikon sa hindi pagsaludo ng staff ay kilalang baku-bako ang mukha este ang pag-uugali.
Wow.